So far, who do you think is getting the upper hand dito sa banat na clearly naman na nag-initiate ito si Sara Duterte?
Tingin ko may upper hand yung gobyerno, less about their own strategies, mas more dahil dun sa mga unraveling ni Sara. Kumbaga, ayokong ibigay sa gobyerno na sila ay magaling, na sila ay nakakalamang. Mas ito ay parang perdigana eh. Sino ba mas maraming mali? Eh mukhang mas maraming mali si Sara. No? At
Kasi nagkakalat yung kalaban.
Yes. No? So, wag mong istorbohin yung kalaban pag nagkakalat. Mukhang yun ang ginagawa nila. Tapos, pero hindi ako magugulat na baka later on, eh, magkalat din pareho. No? Dahil
Pero kasi,
hindi naman ang isang gagaling
yung mga strategies nila. Pero ang isang iniisip ko rito, bakit nga kasi in the first place, kinailangan ni Sara Duterte na lumabas sa isang press conference at itaob yung lamesa?
<clears throat> Well, partly kasi dahil, di ba, medyo nakakanto na sila eh. Yung Quadcom, scaling up yung Quadcom, may Senate hearing, no? Tapos eh, hirap na hirap silang sagutin yung mga tanong tungkol sa confidential at saka intelligence funds, no? So sinusubukan nila mag-present ng bagong narrative. Gusto nilang idikit sa gobyerno, ano ba yung kakulangan ng gobyerno? Sabi nga niya, anong grade niya? 1 out of 10. No? Okay sana yun eh, kung ikaw ay magaling. Halimbawa, kung ikaw ay mga 3 or 4, then pwede mo i-contrapose yung sarili mo sa presidente. Eh, hindi ka naman ganun kagaling eh. So, medyo <laughs> olat, no? Olat yung kanyang ganung klaseng comparison. No? Tapos yung mga binanggit mo pa, parang lampas dun sa ating kultura eh, no? Eh, kahit naman na nagbabakbakan tayo, eh hindi naman tayo lumalampas dun sa iinsultuhin mo yung mga bangkay ng ating mga yumao. No?
Oo.
Yung mga ganun ba na medyo hindi, walang ganung klaseng kwan kasi, circumspection itong mga Duterte. Kung ano lang gusto nilang sabihin, wala lang, sasabihin lang nila. No?
Oo.
So, may element ng calculation, tingin ko yung simula ng press con. Pero afterwards, umalagwa na eh, dun sa typical Sara Duterte beast mode.
Yun nga eh. And of course, malinaw talaga yan. There are certain lines that you're not supposed to cross kahit si Duterte ka. And if you do that, expect a lot of backlash. Kaya nga, ayoko na isama sa usapan natin yung mga walang kakwenta-kwentang rationalization na pilit na gina-justify o nira-rationalize yung maliwanag na kabastusan ng kanilang principal, di ba?
Nakakatuwa lang.
Hindi ka natutuwa?
Hindi, hindi ako na-amuse. <laughs> For the first time, hindi ako na-amuse. Usually, madali naman ako ma-amuse sa ganyan eh, pero hindi ako na-amuse sa kanila.
Oo.
Oo.
<chuckles>
Ayan, oh. Eh, kanina meron pang ambush interview with Sara Duterte tapos natanong siya, 'di ba? Parang sinabi niya cold. Yung naging cold sa kanya si Senator Imee Marcos dahil tinext daw niya si Imee Marcos after nung press con, 'di ba?
Oo. Oo. Yes. Saka ayaw na niyang patulan yung mga young guns dahil hindi naman daw sila yung kaaway niya. At syempre, itong mga young guns, dedepensahan yung kanilang mga magulang. So may ganun siyang klaseng spin. Na, pero pinatulan din niya. <laughs> <coughs> Sinabi niya hindi niya papatulan, pero pinatulan din niya.
Pero ito, yung from the perspective of strategy, useful ba na mas nagiging visible, mas nagsasalita in public si Sara Duterte? Eh, in the past, 'di ba, sa mga discussions natin, mukhang hindi naman niya strong suit yan eh, yung public speaking.
Yes.
Eh ngayon, mas nagiging visible siya.
Oo. Pero yeah. Una, zero-sum game na sila eh. Zero-sum game na sila. Kumbaga, ang tingin nila wala na mawawala sa kanila. Offensive na sila. Ikalawa, ay ang tingin nila makakabawas, lalo na si Malou Tiquia, no, ayaw mo pag-usapan. Ang tingin nila ay makakabawas si Digong sa kanila. Kaya talagang ang nasa forefront na si Sara. Siya na yung sumasagot, siya na yung nagtataob ng lamesa. Wala nang iba. Wala nang iba. Yung iba ay mga kanalang bit players. No? Kahit itong si ex-human rights lawyer, mga bit players na lang yan. So si Sara na yung nauuna. Ikatlo, sabi ko nga kanina, mukhang itutuloy-tuloy nila ito. Every week, meron silang gagawin na, for lack of a better term, a Maharlika moment. A Maharlika moment. Klase.
Ang sa akin, ba't di na lang sagutin?
Kwan lang naman yun.
Hindi, ang sa akin, ba't hindi na lang sagutin squarely yung mga binabatong issues dyan sa House of Representatives sa Quadcom?
Cheese.
Di ba hindi naman yung argument nila nung panahon na ginigipit nila yung mga kalaban nila sa politika? Kunwari, si Senator Leila de Lima. Di ba ang argument ng mga apologists nila ng mga panahon na yon at mismo si Duterte, eh kung wala kang kasalanan, harapin mo yung kaso.
Eh, bakit mo haharapin? Eh, wala ka naman pang sagot. No, yun yung Oo.
Yun nga yung punto ko. <laughs> Yun nga yung punto ko.
Kaya change the narrative o kaya ay guluhin mo na lang, no? Parang yung graduated cylinder, di ba? May tubig tsaka may soil. Kuhanin mo na lang para hindi tumining.
Oo. Kalugin mo na para. Oo.
Kalugin mo na lang para hindi tumining. Dahil pag tumining, mahalata ka eh. Mahalata yung putik. No, mahalata yung putik.
Oo.
Guluhin mo. No, guluhin mo.
Hindi, sa akin kasi, kung yan ang strategy nila at lumalabas yan ang strategy nila, eh dapat yung tayo, you don't have to be a supporter of the administration. Tutukan lang yung issue sa binabato rito sa mga Duterte, eh pasagutin. Diba? Napakalinaw naman nun eh. Saan ba napunta yung confidential funds. In the first place, bakit nagkaroon yung opisina mo? O, di ba? May kasalanan din doon si Bongbong Marcos dahil binigay sa kanya yung confidential fund. Ngayon, lumalabas, napunta raw sa safe house na hindi mo alam kung anong safe house yun. Di ba? Meron nga raw lumalabas daw yung resibo or acknowledgement na 1 million spent in 4 days, ano yun, 250,000 a month, a day. Kayo ba nakapag-stay na kayo sa isang lugar na 250,000 a day? Ako hindi pa.
Oo. Oo.
Ha?
Hindi lang 250.
Eh, sorry. Ha?
<laughs>
Eh, sorry.
<laughs> Eh, pasensya ka na, masyado kang pedestrian, di mo pa nasubukan yung mga... Kami kasi sa Alta Sociedad, no? Eh, sa amin, 2-5 yung mga ganyan. No? Eh, ikaw, nandiyan ka lang sa eh, nasa kalsada ka lang eh, hindi mo pa nasubukan yan eh.
Eh, pasensya na.
No? Kaya, yun yung problema mo. Tapos galit na galit ka, bakit yung iba ginawa yan? No? Eh, ako kami, pala yan. No? 2-5 yung mga ganyan.
Sige po, kayo na po. Eh kami po kasi talagang laki lang sa lusak. Nagdidildil lang ising, isang kahig, isang tuka. Yung
Pansin ko nga.
Pinakamagarang tuluyan na yata na napuntahan namin ay yung merong maliliit na sabon at maninipis na tuwalya.
Pansin ko nga, dahil pag nakikita kita, nagtatanggal ka pa ng mga kwan eh, ng mga kangkong sa likod mo eh.
Hindi.
No? Yung saan ka pinupulot na kangkungan, di ba? Hirap na hirap.
Pasensya na po kasi kami po mga karaniwang obrero, eh, hindi po kami makarelate sa ganyang paggasta. 16 million in 11 days, ha?
Pero handa naman kami Handa naman kayong bumaba sa level nyo. Once in a while.
Sige po.
Baba kami dyan.
Sige. So clearly, wala naman palang masama doon sa paggasta ng 16 million in 11 days.
Wala, wala.
Tapos certification lang.
Wala, wala.
Ah, okay. Okay pala yun.
Wala, wala, wala.
Oo, sige po.
Masyado lang kayong mahilig kayong manilip. No?
Oo, sabi rito ni Bobby Chan, Konyo Kid, yung kausap mo. Oo, pasensya na po kasi nag-stay pala to sa mga 5-star hotels eh. Kami siguro pinakamahal ko na stayan, ano ba? Fersal? Alam niyo ba 'yon?
Ah,
Fersal Hotel? Oo.
1,000 yun, 1,000 yun, yung Fersal.
1,000?
Eh, oo.
Mas mura pa yata eh.
Subukan mo yung The Ritz, no? Yung The Ritz, subukan mo, no? Eh, o kaya sa Dubai, subukan mo yung mga ginto, yung mga kwan, yung mga inodoro. Yan. Eh, yan ang problema sa'yo, masyado kang pedestrian, di mo nasubukan yung mga ganyan. Tapos ngayon magagalit ka sa mga iba na may ganyang klaseng budget.
Pasensya na po.
Oh.
Pasensya na po eh.
Hindi mo naman,
Tapusin na natin ito eh.
Broaden mo naman yung horizons mo.
<laughs> May nakahula, oh, sabi ni Dennis. Haha, dito yan malapit sa UST yung Fersal. <laughs>